Mo ito pinaghandaan, lalo na yung role mo?
Thank you po sa question. Totoo po yun, no? Wala akong wide experience when it comes to acting. I had bit role and then kung may main lead man ako from series. So iba, sense of comedy, high on sense 2. So hindi ganun kalawak yung experience ko. And wala din akong masasabi na advanced workshop sa acting, ganyan. So I know myself, hindi ako fully equipped when it comes to acting. And andun talaga na kinakabahan ako. Nung binigay ng Viva yung project sa akin, sabi ko, hindi ako ready. Me, myself, I know I'm not ready. Pero I cannot say no kasi alam mo yon, opportunity might only knock once, diba? So sabi ko, wala akong ibang option kung hindi gawin ang best ko. So, first 2 days, <laughs> may kwento, first 2 days talaga, I have to admit na sobrang kabado ako. Ang ano talaga ng acting ko, sobrang sabi ko kay Mami, tumatawag ako sa manager ko, sabi ko, "Mami, ang banon ng acting ko, ayoko na." <laughs> Tapos sabi niya, "No, kaya mo yan." Kahit inuuto ako, pero nakatulong naman yun. Mami, thank you. Ayun, so, eto lang ang pinaka-secret ko. <laughs> I have to tell this. Second night, nangyari to, maaga kami nag-pack up kasi we encountered ano pa, technical issues. Second night, sabi ko that time, ang bigat, sabi ko, hindi ko na ibibigay yung best ko. Ang bigat ng paligid, what happened? I pray. <laughs> Sorry. In everything I do, I pray. Sabi ko, that night, I heart, as in sincere prayer talaga. Nasabi ko, "Lord, ayoko sayangin to. I only have 3 days left para gawin ang best ko. Kailangan kong bumawi. And ayokong madisappoint yung mga taong nagtiwala sa akin." And seeing all the team prod, kung paano sila magtrabaho, utility team, wardrobe, makikita ko sila tatay na parang, wala, may edad na to, pero they're, <laughs> sorry, emotional ako. They're working really hard until morning, di ba? Sabi ko, ayoko masayang. Tapos kami yung front ng pinaka-face ng project, whatever the outcomes, di ba? Kami magdadala. Sabi ko, ayoko masayang lahat ng pagod ng buong team. Gabayan niyo po ako, tulungan niyo po ako. I surrender all my doubts and fears. Kasi yun yung nag-burden ko na hindi ko mabigay yung best ko eh. Surrender ko lang through prayer. And then, from that day goes on until last day, sobrang gaan and sobrang sabi ko, iba. Iba ang power ng prayer. Yun ang masasabi ko. Wala akong masyadong preparation. Totoo, totoo yan when it comes to acting. Pero yun, dinasal ko lang po. Thank you.
And I think pumasa ka.